So, good morning mga kasyums! Ayan, maaga tayong gumayak ngayon. Kasi pupunta tayo ng Pagudpud. Mang Insyong.
Sige.
Ayan. Okay. Hindi maayos ang trail natin kapag hindi kasama si Kuya Ansyong. Ang bida-bida natin kasama. Bakit tayo pupunta ng Pagudpud? Dahil? Dahil!
Mag-train.
Dahil sa... Kung maalala nyo, kasali si Josawa sa grupo ng Pajero dito sa Ilocos. So yun, may nag-invite sa kanila na balikbayan.
Balik ba?
Balikbayan na kasali rin sa grupo. So, ayun, punta tayo ng Pagudpud at itry nating mag-trail doon.
Apa yung nabay abroad di jay? Na? Nabay abroad.
Kaya tara na mga kasyums. Tara na mga kasyums. Oo nga pala, patikat-pati tayo, di tayo nakapajero. <laughs> Pasensya naman, pasensya. <laughs> Inaantok pa siya.
Tapos, patulak dyan na.
So ayun mga kasyums, habang hinihintay natin yung iba. Uy.
Ano sa natin?
<laughs> May patinapay sila. Nahihiya akong bumaba mga kasyums.
Nahihiyang hindi.
Kasi ako lang yung babae.
Nahihiya ka, dalawa kinuha mo?
Eh? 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 Oh no! Ako lang. Epe! Bisit kang langaw ka. Sorry, sorry. Nahihiya akong bumaba doon kasi mag-isa ko lang. Lahat sila puro lalaki. <laughs> Wala mga asawa nila. Ako lang yung buntot ng buntot sa asawa. Pero hayaan nyo na. Ganyan talaga. Ganyan talaga kapag pareho kayo ng Diyosawa, yung Diyosawa mo na ano, adventurous. Gusto ko ng kape. Kape sana. Pero wala tayong ano, bibilhan ng kape. So ayan, video na lang natin sila. Nahiya talaga akong lumapit doon.
Surat at tayo sa. Ay, wait, ay, mapay di babandad dyan, di ba to? Mandi ka di lagi.
Hindi, hindi na sa sa natin may milita.
Guys?
From
Ka na magbo-board? Magbo-board ka na ba? Tsaka drive na kami. Confident ka na?
Announcement. Anay day day. <laughs>
So, ayun mga ka-shooms. Nandito na tayo sa ano, Burgos na tayo.
approaching the Arc of Burgos.
Na, na-mention ko na doon sa previous vlogs ko dito sa yung ah, mga tourist spots papunta dito sa Pagudpud. So, isa ito, isa ito sa mga itinerary kung gusto nyong mamasyal dito sa Ilocos. Dito sa Burgos, nakatayo yung Cape Bojeador, yung lighthouse. So, ayun. Mga inaantok kami ni Josawa kasi natulog kami ng four A M Tapos, nagising kami ng six A M So, paano na yon? Ilang oras lang yung tulog, Zai. So, ayun na nga, i-cam, front cam natin para pakita ko sa inyo yung ano, kahit ano lang yung lighthouse. Tsaka may bago rin palang tourist spot dito sa may Burgos. Dito yung uh, U S military camp na pinatayo ni uh, President Marcos. So, ginawa rin itong tourist spot. Kung makikita nyo, ayan, yung mga model ng uh, mga uh, sasakyan na pang military, pang, oh, basta, military.
Kanyo.
Yan. Hindi ko alam kung nakikita nyo pero may mga ano sila dyan.
Golf course.
May recreation naman yung mga, may recreation area naman yung mga, mga sundalo doon. Like golf course, at saka ano, parang may soccer area rin pa doon. Hindi, hindi ko lang kasi may pakita dito sa video kasi nakasakay tayo ng, nakasakay tayo. Tumatakbo yung sasakyan. Hindi ko pinak-, napa-, mapakita yung mga camp nila.
Yung mga tulugan nila. Pero mga bunkhouse, bunkhouse lang na na maliliit. Pero alam nyo ba, ang mga Amerikano, mga ano sila, cowboy talaga sila.
Ay, mapuputi ka na.
Hindi sila maarte. Yung mga, napansin ko lang yung mga karamihan sa mga sundalong Amerikano, hindi sila maarte kung ano yung, anong klase yung tulugan, tinutulugan nila. So, ayan. Malapit na ya. Ay, wait lang. Ayun, ayun. Malapit na tayo sa lighthouse. Papakita ko sa inyo. Oh, ayun. Ayun, nakikita nyo ba mga kasyums? Yan. Yan yung sikat na, ay, ay, wala na. Sikat na, sikat na lighthouse. Oh. Yan. Oh, so, andito na tayo. Next stop natin is dito sa may Pasuquin. Number one product nila dito is yung mga ano, ah, wrong pala. Davila. Product nila dito, mga isda. Tara, tingin tayo.
Announcement, another day, another trail. <laughs>
<laughs> Ayun na, perfect na ni Josawa. Perfect na ni Josawa yung spiel niya. Kanina pa niya pinapractice yun. Tingin tayo ng kakaibang isda.
Bibiran din eh. Bibiran.
Mas. So mga kasyums, ito na yung mga sasakyan ng mga kasama natin. May-ari ng karamen dito sa Laoag. Si Engineer Shawin. Hi! Hindi ko kilala yung may-ari niyan, pero ano na yan, friends na natin.
Ano mga kasyums?
So, teka. Kape sa lusog, kape sa pulat.
Sige, sir. Ay, umorder sa akin yan. nine fifty order ka po sa akin yan.
Balot may sa kilo.
nine fifty, sir.
eight fifty, sabi mo kanina eh.
Oo, dinaanan ka namin eh.
Eh, paano nga nag-gas na kami?
Ah! Ah!
Ah, wala. eight fifty sabi mo kanina eh.
Ha? Ano, ano?
Sige, eight fifty na sir. Naubos naman na.
Mabilis naman tumaas kasi nung
So, ayun na mga kasyums. Nawala na yung guide natin. Saan na kaya yun? Ang bilis-bilis naman kasi nung guide natin yun. Nawala na tayo, day. Ayun na nga mga kasyums. Andito na tayo. Trail time!
Trail time, mula gabot time.
<laughs>
Tak mo sa. Ay, nak yan, tama yan,
Pangit siya. Ay! three sixty!
Awan stick ko.
Ito, uy. <laughs> Hindi stable tong tripod natin mga kasyums. At di pa natin nakukuha yung tripod natin na maganda-ganda.
Nga dati nakatap ka rin man lagi. Mayo.
Bombit pala pangalan nitong sasakyan namin na to. So first time ni Bombit na mag-trail sa mud. So tingnan natin kung kaya ba ni Bombit. Nag-e-enjoy na si Josawa. <laughs> Bombit, kaya mo pa ba? First time ni Bombit.
Ito lang. Takmo na eh.
Anong nangyayari? Ano sabi mo, Mang Enzo? <laughs>
Secret. Para masaya.
Mas Alam ti basbasago na kumaam. Busina ang ah.
Opya.
Ado Mountains. <laughs> Bastos ka.
Ang mungay.
Ang ganda dito mga kasyums. Marami na rin palang windmill dito sa area na ito. Ito, part na ta- pa- part na ito ng Pagudpud. So, ang ganda na talaga. Dami-dami na rin windmill dito. Tingnan nyo. Diba? Ngayon lang ako makapunta dito sa area na ito ng Pagudpud. Kita doon, overlooking yung beach. Ayan. Ay! Alam nyo ba, nakakahiya kasi ako lang yung babae <laughs> talaga dito. Ay, naku.
Ayan. So, dahil nga sa ambisyosa tayo, sumama-sama tayo mga kasyums. Dito na lang ako. Kasi nahihiya talaga akong mag-vlog pag maraming tao. <laughs> So, ayan. Mga grupo nila. Actually, konti lang tong mga to. Konti lang silang sumama ngayon na nag-trail. Mar- actually, marami namang members ang Pajero eh. Pero ewan ko kung bakit konti lang yung sumama. Sige. <laughs> Oops! Then, ma'am. Oh my God! Nagaduman tadalisan ni Echo ngayon. Yarn?
Baka na chok tagibito ba?
Shit, meron matalat ni Kwan. Engineer yung paida ko ma. Ay, nag-enjoy.
Onen?
Kita mo talaga kung sa'yo tayo.
Ganyan.
Hindi ko alam kung ano ang peg ng mga ka-perks natin, di, ka-perks natin dito, kung siraan ba ng sasakyan ang ginagawa nila o adventure. <laughs> Hala, sige. Sige. Hala. So, ayan. To the rescue na yung isa, pero parang mahirap ata mga kasyums. Ala, wala na. <laughs> Ala. Mm. Sus Maria. Woo. Eh, parang ano yung ano nung yung isang gulong. Kalbo pa ata.
<laughs> To the rescue rin tong isa. <laughs> Ala kayo dyan. Ang dalawa, ang dalawang Fortuner dito. Ah. Chill, chill lang. Chill lang kayo dyan. <laughs> Diyos ko. Hinaharabas. <laughs> Ay. Wala tayong payo. So, ayan. Si Gray, hihilain niya si Black. Tapos, okay-okay si Black, siya ang hihila kay Red. Pero parang negative si Black. So, si Gray ang magsasakripisyo na hilain yung dalawa. So, good luck. Hindi ko na na-video. Manyenes. Hindi ko na na-video, sorry. So, ayun mga kasyums, pumasok na ako dito sa sasakyan kasi grabe. Wala na tayong energy. Wala pa tayong tulog ng maayos. Two hours lang ang tulog natin. Tapos wala pa tayong breakfast, ni kape. Wala pa mga kasyums. Oh my God. Kahit sana kape lang. Hindi ako nakabili ng kape ko. Hmm. So ayun na nga mga kasyums. Nag-enjoy naman yung mga bata sa pagpa four by four nila. Na-achieve naman na nila yung mga ano, trail, trail, trail na sinasabi nila. So ayun. Isugat tayo sa lips. Ah, ang init sa labas mga kasyums. Pag dito na talaga sa, sa pag dito sa Ilocos Norte, pag summer na talagang nakakaubos ng energy yung init niya. So ayun. Pinipilit pa rin nila mga kasyums <laughs> na tumawid doon. Sige, lapit tayo. Ano ba yung ginagawa nila? Ay. Takot tayo. Ay.
Hey! <laughs> Achieve na nila yung gusto nilang gawin. <laughs> Ay, di ko na na-videohan. So, ayun, makwento ko lang. Si Josawa kasi, uh, before kami magkakilala, mahilig na talaga siya sa mga sasakyan. Mahilig na siyang mag-adventure, mahilig na, na siyang ano sa mga motor-motor. O, ayun, ayun, nahila na yung... Ayun na nga, yung kwento ko na mahilig na talaga siya sa mga adventure-adventure, lalo na sa rides. Tapos, hanggang sa nag-upgrade na siya sa four by four, ganito, yung mga ganito, yung mga sasakyan na four by four, ganun na. Nag-, nakahiligan na niya talaga mga sasakyan. So, ha-, hanggang sa na-impluwensyahan na rin tayo na ma-adik-adik konti sa mga ad-, adventure na yan. Yun, partners in crime na kami. Doon lang kami nag, doon kami, isa, isa, isa yun sa mga bagay na nag, uh, we're on the same boat. Ba, tawag doon? Pa-English tuloy. So, ayan na si Josawa. O, sige. Ay! Ay! Ay. <laughs> Okay lang. <laughs> Atras!
Parang, parang, parang nasa race.
Ay. Diyos ko, ang Josawa kong pabida-bida. O, kasano ako nga nga mapanditan? O. Dali. Oh. My God!
Kaya lang, kaya lang, kaya lang. Wow, wow, wow. Pagkas tayo pa rin sila.
Ah! Wait lang! Ay! Ay! Nakaw! Ay! Uy! My God! <laughs> Ayun na nga, ang hinahanap ni Josawa na extreme. My God! <laughs> Hindi ko alam kung mag-e-enjoy ako ano. <laughs> Ma-high blood. Ay! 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 Achieve na ni Josawa ang adventure na sinasabi niya ngayon. Paano ako makakadaan doon? My God!
Ha? Okay. Next na Fortuner. Sasabak na. Saglit lang. Ay! Ay! Sige. Oh! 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 Chocolate.
Yan si Dennis! Makapangyarihan sa mundo ng tao!
Oh.
Sige, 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 sige.
Oh. Ay! Hey! Superhero ng trail natin ngayon. Ah! Okay. Next naman yung ano, pick up na ni Engineer Shawin. So let's see how it goes. Hey! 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 Wow! Hey! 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 So ayun, nakisakay tayo kay Black Mamba. The strongest of them all and the youngest. Di ba? So ayun mga kasyums, oh my God, yung mukha natin, anong nangyari? <laughs>
Pati na ako.
Init. Hindi tayo nakakuha ng towel. Buti na lang may tissue.
Nagutom tayo ah. Malayo-layo pa yung kakainan natin. Buti na lang may baon tayong tinapay.
Yan, mayat, mayat, mayat.
Ayan. Ang sikat na pandesal dito sa amin, malunggay, malunggay pandesal. Ayan. With peanut butter. Kain muna tayo mga kasyums.
Announcement! Another day, another pandesal.
Mm, let's go! Let's go na! So, dito na tayo sa my beach. Ewan ko, dito yata kami magla-lunch. So, marami tayong mga katropa, katropa. Oh, seaweed daw. Hindi ko alam kung anong seaweed to mga kasyums. Pero, mahal daw ang variety nito. Pwede kayang hawakan. Mm.